Part two. Ang tunay na konteksto ng pagtanggal kay Marcos ayon sa kasaysayan ng bansang Pilipinas. Tandaan ninyo na ang bansang Pilipinas ay hawak ng mga Amerikano mula pa noong eighteen ninety-eight. Binili ng Amerika ang Pilipinas kasama na ang Cuba at Puerto Rico sa Espanya sa halagang twenty million dollars. Mula eighteen ninety-eight hanggang ngayong twenty sixteen, ang pinakamalaking kasosyo sa pangangalakal ng Pilipinas ay ang Estados Unidos. Ibig sabihin, ngayon, hundred eighteen years na na hawak ng Amerika ang Pilipinas. Bago maitatag ang martial law noong nineteen seventy-two, ilang mga pamilya ang nakatapat ni Marcos. Ang mga Lopez ng Iloilo, ang mga Osmeña ng Cebu, ang mga Roxas ng Capiz. Ilan sa mga pamilyang nakakapagpadala ng kanilang mga anak sa Amerika upang doon mag-aral ng lubusan. Sila ay mga hasenderong may hawak ng malawakan na taniman ng tubo. Ang tubo na ito ang ginagawang asukal at ang asukal ay pinapadala o exported sa Estados Unidos. Sila ang ilan sa mga tinatawag natin na oligopoly. May hawak ng ekonomiya. Hawak ng oligopoly ang pagpapadala ng asukal sa Estados Unidos. Yung yaman na galing sa pagbenta ng asukal sa Amerika ay ginamit rin nila upang hawakan ang sistemang pampolitika ng Pilipinas. Ang ibang miyembro ng kanilang pamilya at mismong sila, yung oligarchs, dahil hawak nila ang kanilang mga probinsya at mayroon silang mga kamag-anak sa Congress at Senado. Noong nineteen seventy-two, matapos ideklara ang martial law at pinakulong ni Marcos ang mga nanggugulo, marami rin sa mga negosyanteng laban kay Marcos, pati na ang kanilang mga pamilya, ang nagpunta sa Amerika upang maiwasan ang kanilang pagkulong. Mula na nineteen seventy-two, matapos ideklara ang martial law, ang kapangyarihan ng mga oligarchs at kayamanan ng oligopoly ay hinawakan ng pinakamakapangyarihang tao sa Pilipinas. Ang pangalan niya, Pangulong Ferdinand Edralin Marcos.
Examined were two Browning automatic rifles, which were originally looted by Inspector Victor Corpus from the arsenal of the Philippine Military Academy.
Bilang Pangulo ng Pilipinas at sa pamamagitan ng martial law, hinawakan ni Marcos ang sistemang pampolitika at sistemang pang-ekonomiya ng bansa. Kaya siya tinawag na authoritarian.
Five Garand M one rifles, one telephone switchboard, seven, uh,
Yung authority or kakayahan bilang Pangulo ang ginamit niya upang hawakan at ayusin ang bansa. Kaya siya tinawag na diktador or dictator. Sa karamihan ng sinasabi niya o sasabihin niya, nasusunod at may natatapos sa Pilipinas.
um, telephone sets, and, uh, magazines for